Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni Coach Steve Kerr kay Jordan Poole. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops, matapos i-trade ng Golden State Warriors si Jordan Poole papunta sa Washington Wizards sa nagdaang offseason ay sa wakas, kinalaban na nga po nila ito ngayong araw na nagtapos sa pagkapanalo ng Warriors sa score na 129-118. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay nagbigay rin naman nga po ang kanilang head coach na si Steve Kerr ng mensahe sa kanilang dating manlalaro. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa media, lubos nga na po ang kanyang pagsisisi sa nangyari noon sa pagitan ni Draymond Green at Jordan Poole. Sinubukan rin naman nga na po sana nila ang lahat ng kanilang mga kaya upang mahandle at masolusyonan nga po nila ang nangyari. Ngunit sadyang napilitan nga po sila na i-trade si Jordan Poole papunta sa Wizards na hanggang ngayon ay pinagsisisihan pa rin niya at ng kanilang buong kupunan. Yes, isang success story nga na po sana ang karir ni Jordan Poole. Gayong simula nga po sa pagiging isang hindi kilalang rookie, ay nagawa nga po nitong matulungan ng Warriors na makakuha ng kampyonato at eventually ay makakuha rin siya ng malaking kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Since nga po nagsusunod-sunod na ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong regular season, ay mas dumarami na rin naman nga po ang kanilang mga fans ang pumapayag na sa kanilang front office na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. Yes, kailangan na kailangan na nga po talagang gumawa ng trade ang Lakers kung gusto man nga po nilang mailigtas ang kanilang team sa posibleng patuloy na pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, meron na rin naman nga daw po ngayong isang klaseng trade na maaaring gawin ngayon ng Lakers nang walang kahirap-hirap. At ito nga po ang sinasabing pagkuha nila kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at isa na lang future first round pick. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-a-average rin naman nga po si Jerami Grant ng 22.6 points, 3.8 rebounds at 2.5 assists per game sa kanyang 49.6% shooting na siguradong mapapakinabangan ng gusto ng Los Angeles Lakers bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt ngayong season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.